Ako po si Jericho Cabotaje, 26 na taong gulang mula sa Region 1, Munisipalidad ng Narvacan at probinsya ng Ilocos Sur. Ako po ay nagtapos sa kursong Bachelor of Science in Information Technology at kasalukuyan nagtatrabaho sa isang local government unit. Sa pamamagitan po ng post ng DA Agribusiness AMAS, nalaman ko po ang about sa YFC 2021 at doon po ako nag-try na mag-register po. Grade school pa lang po ako, nagpapastol na po ako ng mga kambing and yung tatay ko rin po isa rin pong magsasaka and mostly po dito sa amin may mga backyard goat po na inaalagaan, kaya nag-engage po ako sa agriculture. Ang enterprise po namin ay in line po sa livestock production. Ito po ay pagbibreed po ng mga Anglo-Nubian goat at mga crossbreed goat o yung tinatawag po nila na three-way cross po. Nag-engage po kami sa goat production kasi po yun po yung demand po. Saka yung iba po kasi nag-i-import po ng kambing pa sa ibang bansa, kaya naisipan po namin na mag-alaga din po ng Anglo-Nubian at makapag-produce din ng mga quality na stocks po. Sa pamamagitan po ng grant, nakabili po kami ng forage seeds and forage seedlings, tsaka yung iba po na ibili din po namin sa mga vitamins po ng mga kambing at nakabili din po kami ng machine, which is the pelletizer machine na gumagawa po ng goat feed at kino-convert po ito into pellets po. Yung mga na-face po namin na challenges during po sa implementation ng enterprise is yung may mga pagkakataon po talaga na namamatayan po kami ng mga alaga at patuloy pa din po kami sa pag-aalaga kasi alam po namin na it's part po ng goat raising business. And doon naman po sa part ng pagpapalaki po ng mga forage and pagpapatubo ng seeds, yung kung minsan po dahil din po sa pagbabago-bago ng klima, eh, natutuyo po at namamatay po at hindi po tumutubo yung mga seeds. Pero patuloy pa rin po kami sa pagtatanim at pagpapalaki ng at pagpaparami ng forage seeds. Sa kasalukuyan po, patuloy pa rin po kami sa pagpaparami ng mga kambing. Yung iba po na-release na po namin at may isa po kaming na-release. And yung nakabili po noon ay isang OFW sa Taiwan. At status naman po sa paggawa namin ng feeds, ginagamit po namin yung feed pelletizer na na-purchase namin gamit yung grant sa paggawa po ng feeds ng mga kambing para sa mas ma-minimize po yung space na din po nagamit and para mas madali po makonsume ng mga kambing. Meron din po kaming Facebook page na Ekong's Backyard. Doon po kami nag-update ng mga stocks po namin sa kasalukuyan na kung ano po yung mga for available and for reservation po. Doon din po kami nakakakuha ng mga bagong buyers ng aming pong mga kambing. Yung goals po namin is to upgrade po yung aming pong mga kambing sa mas good quality at good producers din po ng milk, at sa mga crossbreed din po namin, ma-upgrade din po namin sila at maging good producers din po ng meat. And isa pa sa mga goal po namin is yung makapag-purchase din po ng additional machineries para sa pag-produce ng goat feed. Kasi naniniwala po kami na ang isa sa mga sekreto ng goat raisers ay nasa pagpapakain ng kambing. Sa pamamagitan ng YFCF Young Farmers Challenge ay lumawak pa ang interes ko sa agrikultura at dito ko napatunayan na sa agrikultura may kita, at isa pa sa napatunayan ko na hindi mo kailangang lumabas sa iyong comfort zone kasi nga passion ko din po itong pag-aalaga ng mga kambing para masabi na successful ka. Malawak ang sakop po ng agrikultura, mapa livestock, poultry o food processing. Kaya hanapin na po ninyo ang para sa inyo at sumali na sa YFC 2022.